Anong ginagawa mo dito?
Gusto ko sanang kausapin ang orakulo.
Ganun ba? Sige, sasamahan kita sa kanya.
Sandali. Bakit sobra ata ang pinggan sa inyong hapagkainan, Talisay? Apat lang kayo sa punong ito. At ang orakulo ay hindi bumababa sa kanyang pugad. Bakit sobra?
Ano?
May bisita ba kayo?
Eh, hindi. Nagkamali lang si Maya, di ba, Maya?
Mukhang may tinatago kayo sa akin, Talisay. Ima Pepita,
Anong ginagawa mo dito, Garuda?
ikaw lang pala. Akala ko ay may iba kayong tinatago sa inyong pugad.
Kami-kami lang ang narito. At nanghihimasok na kayo.
Bawal sa batas natin ang panghihimasok sa puno ng may puno. Di ba? Oh, nagbago na ba yon?
Patawad, matandang Adarna. Nag-iingat lang. Inulat sa akin ng aking mga tauhan na may gustong kumalaban sa akin. May nagnanais bumuwag ng aming layunin na buhayin si Uwakro.
Siya nga ba?
Muntik na namin mahuli ang hinirang na Adarna. Ngunit may nauna sa amin. Isa rin taong ibon.
Pinagdududahan mo ba ang angkan namin?
Hindi. Hindi sa ganon, Ima Pepita. Gusto ko lang makatiyak na wala nga dito ang Adarna. Nag-iingat lang. Pumunta lang kami dito upang makausap ang orakulo. Gusto kong malaman kung nasa na nga ba ang hinirang na Adarna. Gusto ko na ring malaman kung sino ang kumakalaban sa akin.
Ang orakulo lang pala ang ipinunta nyo rito. Bakit kailangan pa kayong manghimasok? Halika kayo. Sasamahan ko kayo.
Sinabi ko naman sa'yo eh. Wala kaming tinatago.
Lahat tayo may tinatago, Dalisay. Hindi lang lahat nabubunyag.
Tama na yan. Tama na yan. Humayo kayo. Puntahan na natin ang orakulo.